Today, ang simula ng ating Kuwaresma. Ang kahalagahan ng Kuwaresma bilang panahon ng pagbabalik loob, pagsisisi at pagsusuri, pagsasaayos ng ating puso at ang paglilinis mula sa kasalanan. Dito papasok ang sakramento ng reconciliation para maalis ang puot at galit at ang walang pagpapatawad para may puwang sa puso natin ang Panginoon. Lalo na yung mga taong mahirap mahalin, mahirap unawain. Dito natin susuriin sa panahong ito. Ito ang panawagan dahil sa ating unang pagbasa at pangalawang pagbasa ay panawagan na bumalik tayo sa Panginoon, na buong puso nating magiging maayos ang ating relasyon sa Kanya. At hinihikayat tayo ng ating Ebanghelyo na humingi ng awa at biyaya mula sa Panginoon. Dito natin pinapalakas, pinaiigting ang kahalagahan ng pagsisisi at pagtalikod sa ating mga kasalanan. Ang simboliko ng abo na nilalagay ng ating noo ay isang pagpakumbaba to accept that we are sinners, to accept that we are weak, to accept and embrace sa pagiging tao natin, being tangible, being limited. Dito sa paraang ito, dito natin na tayo'y kakapit sa Panginoon, suriin ang ating, ang ating kalooban, ang ating puso, na magawa natin ang kalooban ng Panginoon sa panahon ngayon na tayo'y magsisikap na naisin natin na bumalik sa Panginoon. Ang Kuwaresma ay isang pagmamahal. Dito natin mapatunayan ang pagmamahal natin sa Panginoon. Siya ang unang nagmahal, kaya dapat tayong magmahal sa Panginoon at maipakita natin ang pagmamahal natin sa Panginoon sa pagmamahal natin sa ibang tao. Ang pag-aayuno, ang panalangin at ang pagtulong sa nangangailangan bilang pangunahing gawain sa panahon ngayon ng Kuwaresma. Ito'y nagpapalago And it will grow. Dito, nagsisimula sa puso natin na mapalago natin ang ating espiritual na relasyon sa Panginoon. Ginagawa natin ito hindi lamang para sa ating sarili, kundi ginagawa natin ito para sa kapakanan ng ibang taong nakapaligid sa atin, lalo na yung mga taong mahirap mahalin, mahirap unawain. Dito, mapalago ang ating pananampalataya, mapalago ang ating relasyon, mapalago ang ating ugnayan sa Diyos, buong puso nating pagsisikap na kailangan nating iwanan at alisin at tatalikuran ang ating mga kasalanan. From this Ash Wednesday na natatapat din sa Valentine's Day, dito natin pinalalim ang kahulugan na ang dalawang event na ito ay puro pagmamahal. Remember na ang pagmamahal ay hindi lamang, it's not just a word, but it is a person. And this is Christ, who is the source of love, the love Himself, which is Christ. Pinaayayahan, pinaanyayahan tayo na sa ating pagsusumikap, sa ating pag, pagiging malapit sa Kanya, ay matutunan natin to emulate, to imitate His virtue. Magagawa natin ito kung katulad natin, sinusundan natin si Kristo ang pagiging, magiging mapagkumbaba in His humility. Remember that He is God. He embraced our humanity except our sins in order na mapatawad ang ating kasalanan. And in order that we should build and cultivate our ultimate relationship sa Kanya, kailangan unang-una magpakumbaba tayo. Linisin natin ang ating puso, alisin ang galit at puot, at magpatawad tayo. Ngayon, magsimula ngayon, dahil ang simboliko ng ating abo na nasa noo ay ang pagpakumbaba at magmahal sa Panginoon, at maisabuhay lang natin ito kung tayo mismo ay nagmahal sa ating kapwa, sa ating pamilya, sa mga taong nakapaligid sa atin. Remember Christ na nakabayubay sa krus, ang siyang unang nagmahal sa atin. Ginagawa niya, He offered Himself para mapatawad tayo at mapakita niya ang kanyang pagmamahal sa atin. John three sixteen, For God so loved the world. Kailangan suklian natin ang kabutihan at pagmamahal ni Kristo sa atin by loving others na nakapalibot sa atin.
Using the gospel, I tried to make a meaning from the ash. A stands for altruism. This is the behavior looking for the welfare of the other. This is the selfless, selfless love. And this is the love that Christ gave to us. Yung selfless na pag-offer niya sa atin. Paano natin ito maisabuhay? A for altruism. Maisabuhay lang natin ito katulad ng mga magulang na nagsisikap, nagsisikap sila na gumawa ng kabutihan para sa kapakanan ng kanilang mga anak at para sa future ng kanilang mga anak. Tayo, bawat isa sa atin, tayong lahat, ay maaari ding magawa din natin itong altruism na tayo'y magmahal. Ibigin natin lalo na yung mga taong mahirap ibigin, yung mga miyembro ng ating pamilya, lalo na yung mga matatanda na, na nakaratay sa higaan dahil sa kanilang sakit, kailangan natin silang unawain. Ang pagtulong natin sa kanila as we take care of them without seeking for any response, for any reward. Ito yung mensahe ng Panginoon na kung tayo'y gumagawa ng kabutihan, we should not look for the reward. Bagamat ginagawa natin ito kusang loob na walang kapalit, tayo'y magmahal, lalo na sa mga magulang natin na matatanda na, kailangan nating unawain, arugain at mahalin. Dito sa paraang ito, maisabuhay natin itong altruism. Ang pagmamahal ng iba na kahit tayo'y nasasaktan, but ginagawa pa rin natin ang kabutihan because we love sa Panginoon dahil siya yung unang nagmahal sa atin. S for from ash stands for sacrifice. Bawat isa sa atin ay nagsasakripisyo. Si Kristo nga, nagsakripisyo siya. Dahil sa ating kasalanan, nakabayubay siya sa krus. Tinitiis niya ang sakit noong pinako siya. Ang sabi pa niya, Lord, patawarin mo sila dahil hindi nila alam anong ginagawa nila. Sana matularan natin ito. Dahil minsan tayo, if we encounter problems, lalo na sa mga taong nakapasakit sa atin, bawat araw na makita natin ito, ang nasa puso at sa isip natin kung ano ang ginagawa ng taong ito, ano ang naramdaman natin, kung ano ang pain na ginawa niya sa atin.
Kung may tayo may maraming problema, we complain that God, why? Ako ang nagsisilbi sa iyo, nagbibigay ako, pero bakit ganito ang naranasan ko? Sana, as we embrace sa cross natin, as we embrace sa mga sakripisyo natin para sa iba, as we carry our crosses, our pain, kung may sakit tayo ngayon, sana ang masabi natin, Lord, ano ba ang dapat kong gawin? Ano ba ang gusto mong dapat kong matutunan sa buhay ito? Instead of complaining, we offer our pain and sacrifices, at least man lang, nasa katiting na sakripisyo ni Kristo sa krus, we can share our own share of suffering. Each from us stands for humility. Magagawa lang natin ito, mga bagay na ito, at maisabuhay natin ang mensahe. Ang simboliko ng ash ay ang pagtanggap sa ating kahinaan at tayo'y makasalanan. Tinatanggap natin ang lahat ng ito as we offer it to God, at maaari lang nating matanggap ito kung tayo mismo ay nagpakumbaba. Humility. As Saint Augustine teaches us that humility, we can experience God dahil our heart are restless until it rests in God kung marunong tayong magpakumbaba sa ating sarili. At sa, para, sa ganitong paraan, makapaglakbay tayo sa Kuwaresma at manatili tayong maglakbay dala yung cross natin. We persevere and embrace our sacrifices. Kung sa puso natin ay nagpakumbaba tayo, from there, aawit tayo katulad ng Salmo na Lord, ako'y makasalanan at ako'y iyong tulungan. Amen.